Hello everyone, magandang araw po sa inyong lahat. So today, I will be answering one question from one of our viewers sa ating YouTube account. So the question is from Ina Siva-T3W. Sabi niya dito, "Hello po, mag-iitlog po ba ang Pekin duck if rice bran mixed with grower feeds po ang ipapakain sa kanila? Bali, apat na female at isang male yung backyard ko." So, just to answer the question, ay usually, ang mga Pekin duck, dahil sila ay isang poultry, kapag dumating sila sa mature age, sila ay mangingitlog. Pero yung timing at yung performance ng kanilang egg laying ay magdidepende kung anong kondisyon ng kanilang katawan, anong kondisyon ng kanilang nutrisyon, at yung environment na kanilang, kung saan sila lumaki o gumagalaw. Ang tanong is, mangingitlog ba? Yes, mangingitlog sila, pero depende yung performance sa kung ano yung ipoprovide natin sa kanila. Kung gusto natin ma-maximize yung kanilang performance, syempre, kailangan natin bigyan ng tamang nutrisyon. So, ang tanong mo is, mangingitlog ba if rice bran and grower yung ipapakain natin? So, ang grower feeds ay mas mataas ang protina nito kasi nga grower siya. Ibig sabihin, dinisenyo yung feeds para magbigay ng magandang protina para sa paglaki. And then, dadagdagan nyo ng rice bran. So, ang rice bran naman, although meron siyang magagandang profile ng oil, ay mataas din ng kanyang fiber. So, I would rather give them a mix of a layer and grower feeds para ma-introduce na natin sa kanila yung calcium na kailangan nila for eggshell development. And then after that, mag-shift na sa layer feeds. So yun yung recommendation. But syempre, iba pa rin kapag tamang-tama o ibig sabihin, saktong-sakto yung nutrition. Pero since this is a backyard operation lang naman, I would recommend kapag bago sila mag-mature, which is 21 to 23 weeks of age, ay bigyan na muna sila ng grower and layer mix. And then after that, pumunta na sa layer. So, yun po. So, I really hope na nakatulong itong pagsagot nitong question nito sa inyo. Bye!